Ah, yung ihi mo, ganyan na lang.
Opo.
Mm. Ganun ba yun, tay?
Kaya,
Pagka medyo na-stroke na or what?
oo, oo, dahil doon sa gamot.
Ah, dahil sa gamot. Hmm. Kala ko pa, kala ko tay, gusto mo pa mag-asawa eh. May dalaga sana kami. Pakilala ko sana sa'yo.
Ay, wala na.
Si Marites.
Wala na, hindi, hindi ko na kaya.
Hindi na talaga.
Sayang, balak ko pa naman mag-asawa.
Hindi ko na kaya.
Hindi na kaya daw, ma.
Pilitin niyo po.
<laughs> Tay, gino-joke ka lang namin, tay.
Okay, okay po.
Opo.
Ganyan lang.
Pasensya na po kayo, medyo busy si Daddy Frankie, kaya kami na lang po yung ano, napag-utusan niya. Ba't umiyak na si tatay?
<laughs> Ay, naman po ko. Hindi lang kasi po high blood na sa ko. May gasto.
Hapon na.
Po yun.
Ito ba yung bahay ni Ma'am Evelyn Fernandez?
Evelyn Fernandez po.
Ah,
Bahay, bahay doon sa kabila po.
saan kabila po?
Bahay ng, bahay ng papa niya.
Ah,
Opo, bye.
Evelyn, nandun.
yung Evelyn po, bahay niya yan.
Evelyn Manuel, doon po.
Ah, bahay, bahay niya mismo yan.
Ito po bahay namin.
Andyan o.
Yung sa magulang.
Pero yung,
Pero yung bahay niya doon po sa kabila.
Ay.
yung malaki?
Yung sa likod.
Sa likod ng malaking bahay.
Opo.
Pero nasaan po siya?
Po?
Nasaan po siya, yung Evelyn?
Doon
Pwede pong
Ah?
po.
Hindi, pwede po magtanong, bakit niyo po hinanap si Evelyn?
maka, pwede pong makausap namin. Um, may nagpupunta sa amin dito tungkol dun sa tatay niya.
Na, ay, andito po yung tatay namin kasi yung bahay nila, tawag mi Babelin, tat niya si tatay ko.
Okay lang po na makausap namin po.
Sino po si Evelyn po?
Opo.
O, ti pinapatawag ko na po. Pero yung tatay ko na na-stroke, andito po.
Sige po, antayin namin po.
Napakain ko po.
Ah, may stroke po siya.
Pwede niyo po kayong pumasok dito.
Ah, sige po.
Pasok po kami.
Daddy Frankie ba?
Eh.
Sige.
Sabi si, sino ba yun?
Um, bali ano
Si,
Staff po kami ng Daddy Frankie po.
po.
oo, sabi ko na nga po si Daddy Frankie, tatay ko po.
Stop kami ni Daddy Frank. Bali,
Pwede sunod.
Good afternoon.
Ay, good afternoon po.
afternoon, tay.
Peso mo yo.
Okay lang po na ano. Kumakain ba si tatay?
Opo.
Kain tayo.
Kaya para makapag...
Opo.
Hmm.
Kumusta kayo, tay?
Ah, ito, hindi pa ako makalakad.
Bakit po? Ilang taon na kayo?
seventy-two.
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 Anong dahilan po at naging ganyan po?
Na-stroke po.
Oo.
Ah, na-stroke.
Ano po yung
Nice.
Opo. Bali, nag-comment kasi si Ma'am Evelyn kay Daddy
Opo.
Oo, oo.
Frankie.
Nag-comment din po kami kaso siyang uh, sa cellphone.
Nag-comment din po kaya. Opo. Pinapunta kami dito po para para makita yung sitwasyon ni tatay.
Makita niyo po. Opo.
Oo.
Opo.
Yeah.
Andiyan yung wheelchair, wheelchair ko sira na kasi po.
Ay, sira na.
Ayun po, hindi naman rin maitulak eh.
Ilang taon na po kayong ano?
Isang,
Stroke po.
Isang taon.
isang taon.
Ay, ka
October pa.
Isang taon nung October ba September?
ano pong nangyari? Ba't ka na-stroke? High blood o ano?
Ana, nandoon ako.
High, dati po high blood.
Pangalawa na kasi ito, boss.
Pangalawang stroke na.
Oo po, kaya di mahirapan ka pagka pangalawa. Kasi pagkauna, mild stroke lang. Makakalakad ka kagad.
Pero po nung hindi po po kayo na-stroke, ano po yung hanap buhay niyo?
Tricycle boy po.
Ah, tricycle boy po.
Mm.
Magkano?
seventy-two na si tatay.
seventy, seventy.
Opo.
Saan po ang asawa niyo po?
Patay na po.
Patay na.
Ah, bali ang ngayon tumutulong sa inyo, mga anak ko.
Ay, yung mga anak ko lang po.
Dalawang, ah, dalawang kapatid ko na namamasada, yung lalaki na.
Yung
Opo.
Yung isa, yung panganay po, yung isa hindi na namamasada, siyang kasama namin nagbabantay.
pangayon ng panganay ko. Si siyang nag-aalaga sa akin yung
Nag-aalaga.
Opo.
isa.
Si ano po, si Evelyn, Evelyn din.
Ay, anak ko rin yun, babae.
Si Ma'am Evelyn po, sa ang trabaho niya, caretaker,
And wala po, caretaker
Caretaker
caretaker.
po siya doon sa bahay
po, caretaker niya dahil nasa Amerika yung mga uh,
may-ari.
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 Kuya, oy.
Ilan yung anak niya, tay?
Ay, wala daw po siya.
Ilan yun, ilan yun, sampo.
Dalawa. Ay, si tatay po, sampu po kami magkakapatid.
Sampo kayo man.
Opo.
Ang sipag niya, tay, ah.
Oh.
<laughs>
Binuhay kami sa pamamasada nila.
Masipag si tatay.
Sipag si tatay gumawa. At
Labindalawa nga yan, patay yung dalawa.
Ah, binagdag pa, isang dosena.
dagdag pa.
<laughs>
Oo, bata pa nung namatay yung mga anak ko na yun.
Opo.
Kalabas sa tiyan.
Sige tay, bali antayin muna natin si Ate Evelyn para makausap namin. Ano?
Tinatawagan ko nga po siya eh.
Watan na mo, watan.
Wala ba siya?
Tinatawagan ko na po.
Sige po, kausapin niyo po.
Asa bayan daw po eh.
Tawagan niya. Ano sa bayan pa? Wala mm. Bali, Nay, okay lang ba na kayo na lang po ang ano?
Para maka... Ay, pwede naman po.
Bali, nag-message ito. Ito na lang kayo, Nay. Upo muna kayo, Nay, ha? Interviewing lang namin kayo saglit.
Sige po.
Si Martes, ano masabi niyo po?
Ah, paano po, paano po kung halimbawa may hihilingin po kayo kay Daddy Frankie kasi hindi po namin siya kasama. Ano po ang gusto niyo ipaabot?
Hmm. Kahit eh.
Kayo po, Tay.
Iba gayon ang tigabay yung karaw na si Daddy Frankie.
Yung wheelchair lang po.
Yung wheelchair po, sa kung sakali man po sana, kung mayroong pinansyal na pambili ng, pambili ng gamot nila.
Kung sakali maawa sila sa akin,
Mm.
Eh?
Tigil na po kayo. Hayaan niyo po, paparating po natin sa kanya para mabigyan po kayo ng wheelchair. Pasensya na po kayo ha, hindi po kasi namin nakasama eh. Yun lang po hinihiling ninyo kung sakali po na maipaabot po natin sa kanya wheelchair.
Opo.
Pasensya na kayo guys kasi hindi talaga ako sanay nakakita ng...
Ipaparating namin kay Daddy Frankie. Tay, ano?
Opo.
So, pupunta muna kami sa ano, tatawa, tatawagin namin po yung kasama namin.
Maraming salamat po.
Ano po? Tay, antabayan, antabayanan niyo lang po, ano?
<coughs> Opo. Opo.
Ay, may T V si Daddy Frankie. Mo dyan, Daddy Frankie na yun.
Sorry. Hello po.
Good afternoon po.
Magandang hapon po. Ayan.
Ay, may wheelchair.
Padala po ni Daddy Frankie.
Sa maraming salamat po.
Ang pangalan niyo po?
Manolito Fernandez po.
Oo. Kami po yung mga staff ni Daddy Frankie. Nabasa kasi namin yung message ni ano.
Evelyn. Evelyn.
Anak niyo po ba yon?
Opo.
Ano pangalan ng anak niyo nag-text?
Evelyn.
Opo, Evelyn Fernandez, tama?
Manuel.
Ah, Manuel, opo. Ano pangalan niyo, Tay?
Manolito Fernandez.
Il ilang taon na po kayo?
seventy-two.
Ano po nangyari sa inyo?
Na-stroke po ako, pangalawa.
Pangalawang stroke na. Ngayon, di na kayo makalakad.
Opo. Hindi na po.
Wala kayong wheelchair dyan?
Ay, sira na po. Ayan po.
Ah, si...
Andiyan sa labas.
Ah, sira na. Oo nga. Ito, may pinadala si Daddy Frankie kasi ayon po sa inyong anak, ah, wheelchair daw po ang kahilingan ninyo.
Opo. Opo.
So, buksan na natin.
Sige po.
Pasensya na po kayo, medyo busy si Daddy Frankie, kaya kami na lang po yung ano, napag-utusan niya. Nanonood po ba kayo kay Daddy Frankie?
Opo.
Kilala niyo po ba si Daddy Frankie, Tay?
Um, baka makita ko sila personal, kilala ko.
Pag nakita mo si Daddy Frankie, makikilala mo.
Opo.
Oo. Kung sakasakaling ano, kasi pag hindi na siya busy, Tay, baka magawi siya rito.
Opo.
Anong uh, mensahe niyo po kay Daddy Frankie?
Maraming salamat sa kanila po.
Kay Daddy Frankie?
Kay Daddy Frankie, sana po tulungan sila ng Panginoon.
Opo. Opo. Ba't umiiyak na si tatay?
Ay, hirap ang buhay ko. Hindi lang kasi po high blood na sa ko. May gastos. Kaya pati ko ko napakahirap. Walang pambili.
Walang?
Walang pambili po.
Ay, walang pambili.
Opo.
Hmm, asan po asawa niyo, tay?
Patay na po.
Oh, ilan po anak niyo?
Sampu po.
Sampo. Nasaan yung sampu niyong anak?
Ay, may asawa na.
Oh.
Ito, dito yung isa. Tricycle boy. Eh, hindi naman makakalabas dahil ako ay na kinukupon niya.
Opo.
Yung lang panganay ko lumalabas. Kumita man lang na kahit na pambili ng bigas. <gasps> Bigas.
Pambili po ng bigas.
Opo. Kaya hindi kami makabili po ng wheelchair.
Masaya na si tatay, may wheelchair na.
Oh, salamat po.
Makakagala na.
Kahit sa pagsimba ko, okay na po.
Pag?
Pagkapunta ko ng simbahan, opo, kasi hindi naman ako makaupo doon sa upuan.
Ah, pag magsimba ka. Ay, opo, para hindi na, ano, no, dito na lang.
Opo.
Sino mag-aatid sa'yo sa simbahan, tay?
Eh, yung anak ko, na tricycle, sasawaan nila ako yung anak kong babae.
Hmm.
Nung kuminsan si Evelyn.
Ah, ah, yung anak niyo po yan na nag-text.
Oo.
Sayang, no? At ah, hindi, hindi namin sila inabutan. Bukod sa wheelchair, tay, kung sakaling nandito si, ay kung ano, ah, bukod sa wheelchair, ano ipaparating mo pa kay Daddy Frankie para masabi namin?
Ito naman, hirap ng buhay lang, pambili ko lang ng gamot, okay na po.
Okay na po. Sige po, tay. Ah, huwag ka lang mawala ng pag-asa, tay.
Opo.
Habang may buhay, may pag-asa, ano? Basta kumain ka lang ng kumain.
Oo, ito kung
Anong ulam ni tatay?
sabaw lang po. Kasi hindi, hindi ako makakain pagka walang sabaw.
Buti. Ah, kailangan may sabaw para madali malunok.
Opo.
Hmm. Si nanay po.
<coughs>
Ano niyo po sila?
Nakikitira po ako sa kanila.
Po?
Kasama po ako sa
Anak ko rin yan.
Anak, anak niyo rin.
kasi opo,
Oh, dito nakatira.
nakikitira po ako.
Nagtitira dito, wala silang bahay.
Oh, bakit walang bahay?
Ay, wala na rin asawa. Single mom.
Ah, single mom.
Kaya dito siya nakatira. Wala siyang matirahan.
Mm.
Siya.
Si, so, kayo rin po, wala na ring asawa.
Opo. <coughs>
Buti hindi ka na nag-asawa, tay.
Ay, ayaw ko na.
Ayaw mo na?
Bali, wala na sa akin.
Mm.
Yung ihi mo lang, eh, nakaganyan na eh. Hindi na tataga, tataas yung ihi.
Ah, yung ihi mo, ganyan na lang.
Opo.
Hmm. Ganun ba yun, tay?
Kaya,
Pagka medyo na-stroke na or what?
oo, oo, dahil doon sa gamot.
Ah, dahil sa gamot. Hmm. Kala ko pa, kala ko tay, gusto mo pa mag-asawa eh. May dalaga sana kami. Pakilala ko sana sa'yo.
Ay, wala na.
Si Marites.
Wala na, hindi, hindi ko na kaya.
Hindi na talaga.
Sayang, balak ko pa naman mag-asawa.
Hindi ko na kaya.
Hindi na kaya daw, ma.
Pilitin niyo po.
<laughs> Tay, gino-joke ka lang namin, tay.
Okay, okay po.
Opo.
Ganyan lang.
Salamat. Sana napasaya ka namin. Pwede ba isakay si tatay?
Oo. Opo.
Kaya pa?
Oo.
Try natin. Para sakay natin.
Ikaw Mia, tulog ka lang.
Kunin mo yung mic. Baka malaglag. Assist niyo si tatay. Wait lang, tay. Baka matumba si tatay.
Asa
Oh, dito. Op, ya. Okay, ayun.
Hindi pa nabalik.
Ah, balik rin yung yung
Hindi pa nabaliktad. Kailangan ay ito, ay sorry.
hindi maliliko.
Hindi, hindi aandar. Baliktad po.
Ayun. Ipaharap natin dito, tay, ha? Makakapasyal na si tatay. Happy na, tay?
Opo.
Ngayon, tay, magpapakilala ko. Ako po si Daddy Frankie.
Eh, kayo po ba?
Opo.
Salamat po.
Walang anuman po. Dahil sinabi mo, kailangan pa ng pambiling gamot. Bigyan pa kita pambiling gamot, tay.
Ay, maraming salamat.
O, tay, kamay mo, tay. Gumagana pa yung kamay.
Oo, ito lang naman.
O, one, two, three, four, five thousand, tay.
Okay, salamat po. Daddy Frankie.
<laughs> Walang anuman po, tay. Laban lang.
Opo.
Ha? Basta nag-message at nag-share yung mga followers natin, mababasa at mababasa namin yan.
Opo.
Hindi lang agad-agad kasi sa dami po ng tinutulungan ng Team Daddy Frankie.
Siyempre, opo, opo.
No? Ayun, mga kababayan, mga kabarangay, gaya po ng aming sinabi, uh, anak po ni tatay ang nag-message sa amin. Uh, hindi nga lang po sinwerte ngayon kasi yung anak nila na nag-message is nasa bayan daw. At uh, nabasa namin, nakita namin yung share nila sa mga upload videos natin, kaya mabilis namin silang na-notify. Kaya mga kababayan, mga mahal kong uh, kababayan, kung isa ka man po ang nangangailangan ng wheelchair, share nyo lang po yung mga videos natin at mag-comment lang kayo ng inyong uh, location. Complete address lang po para mabilis naming matunton. Kagaya po ng nangyari sa araw na ito, si tatay po ay nabigyan natin siya ng wheelchair na yun lamang po ang tanging hiling niya para daw hindi siya mahirapan pag magsimba. Kaya ito, dahil po sa pamamagitan ng pagsuporta ninyo kay Daddy Frankie, Yan, isa na namang lolo, senior ang ating natulungan sa maliit na kaparaanan ng Team Daddy Frankie at sa walang sawa ninyong pagsuporta sa amin ay tuloy-tuloy tayong makapagbigay saya, makapagbigay ng tulong sa ating mga kababayan.
Maraming salamat po, Daddy Frankie.
Okay po.
Matanong ko lang po, taga saan po kayo?
<laughs> Ano po yun? Taga Pangasinan din po ako. Pero naninirahan na po ako sa Makati.
Ay, Makati po.
Opo. O. Laking Pangasinan po ako.
Pero saan kayo ngayon dito?
Makati po.
Ayun, nasa Makati pa kayo ngayon.
O, babalik po kami sa Makati tonight.
Ay, kaya pala.
Opo. Galing po kami sa Makati kagabi.
Ay, salamat, nung layo pala.
Opo. Opo.
Ang tagal ko doon sa crossing,
Saan? Ah, sa crossing.
sa Pineda.
Ano trabaho niyo po dati, tay?
Tricycle people doon ako na-stroke.
Tricycle driver kayo.
Kasi yung mga anak ko, sampo kaya lumayas ako.
Mm.
Naghanap ng medyo malakas.
Opo.
Malakas, malakas doon.
Malakas ang pamamasada doon.
Opo, dahil nung nagkalaban yung yung asosasyon namin, Katuna at saka Maputuna, hindi kami papasokin sa Kapitolyo.
Oh. Opo. Opo.
Oh, si Eusebio Mayor sa Pasig.
Ah, Eusebio, opo.
Opo. Oh.
Mm. Sige, tay.
Ah,
Masaya ako na isa ka sa naabot ng Team Daddy Frankie. Nawa po, humaba pa ang buhay ni tatay, no? Salamat sa iyo. Salamat din sa iyong mga anak sa pag-message sa amin. Salamat sa iyong family. Shoutout po sa buong angkan ninyo po at uh, ako'y nagpapasalamat sa pagsuporta ninyo sa Team Daddy Frankie. No? So, paano tayo? Hindi na po kami magtatagal.
salamat po.
Malayo pa kasi balikan namin.
Maraming salamat. Oh, maraming salamat.
<laughs> Okay. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan, mabuhay po tayong lahat. Mga kababayan, huwag niyo po sanang mamasamayin ang biruan ng Team Daddy Frankie, lalong-lalo na sa mga joke or biro ni Daddy Frankie. Kami po ay uh, charity, good vibes. Ayaw po namin ng uh, malungkot. Kaya minsan nag-iisip po kami ng mga paraan kung paano namin kayo mapasaya. Pero ang layunin talaga namin ay makatulong sa atin. Ilang taon kayo sa Maynila tayo nagtrabaho?
nineteen seventy-nine
Hanggang?
hanggang nineteen.
Uh, um, nasa twenty-five years.
Opo.
Oo. Pero tama pala yung kasabihan tayo, no? Ang dahon, gaano kataas ang marating, babalik at babalik sa pinanggalingan.
Oh, babalik sa pinanggalingan, hindi.
Tama.
Hindi mahulog sa dagat.
Oo. Kung saan nanggaling, doon din babagsak.
Doon po, oo.
Kaya ano't ano man ang marating natin, manatili tayo na kayuko at mapagpakumbaba. Di ba, tay?
Oh, yan ang mga tao na maganda.
Salamat po, tay.
Pero yung ibang tao pag kayo maman, wala.
Ah.
Hindi ka na kilala.
Oo. Sabi ko sa mga kaibigan ko, tay, ay, oh, tay, sana pag yumaman kayo, kaibigan nyo pa rin ako. So, awa ng Diyos, marami pa rin naman akong kaibigan.
Okay.
May mangilan-ngilan din kasi hindi na pare-parehas ang tao. Okay, tay? Oh, salamat po.
Salamat po.
Bye-bye po.
Sige po.
God bless. Kain ka marami, tay, ha?
Opo.
Baboy.
Ay, bawal po sa akin.
Bawal. <laughs> Pata.
Bawal.
Bawal na. Anong inuulam ni tatay na pwede ngayon?
Bangos.
Bangos. Yon.
Yun lang po.
Oo, mga isda na lang. Ano po? Sige tay, maraming maraming salamat.
Sige, sige po. Maraming salamat po.
Ate Marites, magpaalam ka na.
Alis na po kami. Ingat po.
Uh, maraming salamat po.